Libra, ngayong araw ayon sa iyong gabay, kung may kinakailangan kang puntahan o mga gawain na dapat tapusin, gawin mo ito ng may kahusayan at tiwala sa iyong kakayahan. Kahit na malayo ang destinasyon o tila mahirap ang gawain, magiging maganda ang resulta kung pagsisikapan mo ito. Ang iyong talino at maayos na pagpaplano ay magdadala sa iyo ng tagumpay. Gayunpaman, iwasan muna ang pagsasalita ng mga pangako sa pamilya upang hindi ka maipit sa mga responsibilidad na hindi mo pa kayang tuparin. Maglaan ng panahon upang unahin ang mga bagay na kailangan mong tapusin, at huwag mangako ng hindi pa sigurado. Sa tahanan, may bagong aura ng swerte na pumapasok sa iyong pamilya, lalo na kung may mga miyembro na nagpaplano ng mga bagong proyekto o investment. Huwag magmadali, mas mabuting pag-aralan ng mabuti ang bawat hakbang upang makagawa ng tamang desisyon. Ipaabot mo ang iyong mga payo at gabay sa kanila upang maging masaya at maayos ang takbo ng kanilang plano. Ang iyong presensya at suporta sa pamilya ay magbibigay ng positibong resulta, na magdudulot ng mas matibay na samahan. At sa pera, ngayong araw maganda ang magpalabas ng pera, lalo na kung ito ay para sa pagtulong sa iyong magulang o sa mga taong mahalaga sa iyong buhay. Kung mayroon kang naipon, gamitin ito ng may kabutihang loob. Ang pagtulong at pagsuporta sa mga nakatatanda ay magdadala ng biyaya hindi lamang sa kanila kundi pati na rin sa iyong sarili. Kasabay ng iyong mga gawain, huwag kalimutang magdasal para sa patuloy na kalusugan at pagpapala sa iyong buhay. Sa trabaho, ngayong araw may senyales ng pag-unlad sa iyong trabaho. Ang pagiging maunawain at mapagpakumbaba sa iyong mga kasamahan ay magbibigay daan sa iyo upang magkaroon ng masayang araw. Iwasan ang mga pagtatalo o hindi pagkakasundo sa iyong mga katrabaho, dahil ang pag-iwas dito ay magbubukas ng mga oportunidad at posibleng makuha mo pa ang atensyon ng iyong boss. Ang positibong enerhiya mo ay makakapagdulot ng magandang impresyon sa mga tao sa paligid mo, at maaaring magbunga ng mga bagong pagkakataon sa iyong karera. Sa pag-ibig, para sa aspeto ng pagmamahalan, walang senyales ng problema o alitan ngayong araw.
Ang iyong pagiging masayahin at bukas sa pakikipag-usap ay nagiging susi upang magpatuloy ang kasiyahan sa inyong relasyon. Lagi mong inuuna ang mga pangangailangan ng iyong pamilya at kapareha, na nagdudulot ng patuloy na gabay ng kapalaran sa inyong pagsasama. May bagong kaalaman at mga ideya na makakatulong sa inyong patuloy na pag-asenso, at ito ay magbibigay ng kasiguruhan sa inyong hinaharap. Ngayong araw magdala ng swerte at positibong enerhiya sa pamamagitan ng pagsama ng mga kulay na color pink at color blue sa iyong mga plano at pakikipag-usap sa pamilya. Ang mga numerong number twenty-five, number ten at number thirty-six ay magdadala ng tamang direksyon sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, na magiging inspirasyon sa iyong mga hakbang, lalo na sa negosyo.